Ang pagiging isang magulang ay hindi natatapos sa gawaing bahay o anumang gawain sa bahay na kailangan mong gawin dahil kailangan mo itaguyod ang iyong mga anak, lalo na ang mga pangangailangan nila sa pang-araw-araw. Dahil sa araw-araw kailangan mo makasurvive para sa iyong mga anak. At paggising mo kinabukasan ay kailangan na solusyonan mo na ang mga problema na kailangan mo.
Na kahit minsan
Parang pasuko ka na pero hindi mo magawa dahil naiisip mo yung mga anak mo kailangan ka. At sa mga magulang na single parents, eh hangang-hanga ako talaga dahil lahat na gagawin nila para sa mga anak nila, para makapagtapos, para makapag-aral. Grabe ang hirap ng mga magulang. Lalo ng pagiging isang ina dahil hindi natatapos sa pagtatrabaho sa bahay, mga gawaing bahay ang pagiging isang ina. Lahat gagawin ng isang magulang para sa kanilang mga anak. At makikita mo balang araw pasasalamatan ka ng iyong mga anak sa iyong mga pagod, hirap, at pagsasakripisyo na ginagawa mo para sa kanila. Kaya nga ang sabi nila, ang araw ang mga paghihirap mo ay makikita ng iyong mga anak at papasalamatan ka nila sa mga pag-ukol mo ng oras, panahon, pagod, hirap. Kaya sa lahat ng magulang, wag na wag kayong susuko. Laban lang.